Hello guys, ito, mag-adobo po tayo. Texas po yan. Ayan, gagamitin na po natin toyo, suka, toyo, saka yung ano, yung gata. Ayan na po gagamitin natin. Ito, mag, ito, palambutan po na natin itong ano, yung manok. Ayan. Palambutan po muna natin yan sa pressure cooker para mabilis lumambot. Ilagay po natin itong ano, yung itong luya. Ayan. Saka itong laurel. Palambutan po lang muna natin yan at tatalagay po na po natin ng konting toyo. Ayan. Lagyan na po natin ng suka. Ayan guys, napalambutan na po natin yung ano, yung manok. Ayan, mausok. Ayan, hanguin po muna natin. Isasangkutsa pa po natin yan. Ayan po. Ayan po, maglalagay na po tayo ng mantika. Gigisa po muna tayo. Para masarap po kasi sinasangkutsa po muna yung manok bago yan. Lagay po muna natin yung bawang. Ayan, sabay na po natin ito sibuyas. Ayan guys, mapula na yung ano. Pwede na natin tambog tong manok natin. Sangkutsa muna natin. Ayan po. Madami po yan. Malaki po yung manok eh. Ayan po. Lalagyan po natin ng konting paminta. Saka itong seasoning. Ayan guys, makakaluto na tayo ng adobo. Lagyan po natin siya ng gata. Ayan. Adobo sa gata po yung niluluto natin. Ayan.
Ayan, pag tiyo-tiyo po niyan, okay na po yan. Sarap po ating ulam ngayon. Ayan. Adobo sa gata. Ayan guys, luto tayo ng adobo sa gata. Ayan po. Sarap po yan. Salamat po. Thanks for watching.